Kunin pa ng iba.
Yan. Lubi-lubi.
Ay.
O, yung ba, oh.
Ay, magurang na ito.
Patero. Pwede na yan.
Gulang na. Magata tayo ng tulingan mamaya.
Ginataan tulingan. Ginataan sa miso. Ah, goy, ginataan sa miso. Oh, daming pako, oh. <laughs> Kala mo pako eh. Layo, idol, ng ano, site. May lubi-lubi na para mamayang hapunan. Bilhan namin yan ng ano, bangkulis, mga 1 kilo. Oh, ayun ang mga orchids, oh, orchids. Ayun ba, orchids pa, oh. Grabe pagod. Sobrang layo, mga idol, yung ano natin, site. Good morning, good morning, good morning, mga idol. Monday work. Monday drill, na mabuhay manlulupa. Shout out sa aking 14K followers. I love you all. Ay, mga idol, oh, orchids. Pasok ka pa lang, pagod ka na, idol, sa sobrang layo talaga ng hakutan. Hakutan, buhatan. Sa una namin, oh, tanghalian. Gabi na ginataan, saka upo, saka sayote, ginisa. Kasi hindi makapagluto pag tanghalian, gawa ng busy kami. Kapoy. Wala pa kami sa ano, gitnaan. Nalalakad namin. 15 minutes yung mapuntang site. Hey guys, bye bye, I love you. Thank you for watching. Salamat sa ano, 14K followers natin na sumusuporta. Love you, love you, love you. Whew, pagod. Bye bye, mga idol.